One Balita Ngayon!
Pumanaw na sa edad na 61 si Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople. Ayon sa DMW, bandang alauna ngayong hapon nang pumanaw ang kalihim na napalilibutan ng kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Maglalabas pa lang ng detalye ang ahensya sa sanhi ng pagkamatay ni Ople. Humiling muna sila ng panalangin para sa kalihim at sa kanyang mga naulila. Noong nakaraang taon lang, nang kumpirmahin ni Ople na taong 2020 ay sumailalim siya sa breast cancer surgery. Sabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos na wala ng kaibigan ang Pilipinas. Isinusulong naman ng Department of Budget and Management na magkaroon ng isang platform para sa pagbili ng mga gamit na kailangan ng mga ahensya ng gobyerno. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, tinawag nila itong e-market at magiging parang online selling platforms gaya ng Lazada at Shopee. Isa raw ito sa mga naisip na paraan ng gobyerno para amyendahan ang Government Procurement Act. Mapabilis daw nito ang pagbili ng supply ng mga ahensya at mabawasan daw ang underspending na itinuturong dahilan ng mabagal na pag-usad ng ating ekonomiya. Suportado umano ni Pangulong Bongbong Marcos ang ideya na ito. Bubuo muna raw ang DBM ng mekanismo para maging malinaw ang kwalifikasyon ng mga produkto at brand na pwedeng isama sa e-market. Ang mga abangan sa One Balita Pilipinas at sa totoo lang. Magsasaka at isang tatakbong barangay chairman, patay matapos paulanan ng bala ang sinasakyan nilang bangka sa Samar. Kadiwa Stores, wala na ring maibentang tig 25 pesos na bigas. May parating mga supply pero tig 38 pesos na ang bentahan. At Team USA nasa Pilipinas na 3 araw bago ang pagbubukas ng FIBA World Cup. Ako po si Eda Pascual, ito ang 1PH. Sa August 25 na po ang FIBA World Cup. Support Gilas buy tickets. Ito na ang pinakamalaking sports event ngayong taon.